Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ng Biyernes, andito naman si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko at doon sa mga followers ko dito sa Facebook, maging mga subscribers ko sa YouTube, Team Replay po kayo. Magandang umaga, pero maulan na naman ngayon kasi may low pressure area na naman. At hinihila na naman ito ng habagat. So andap-andap na naman ng ating mga kaba na baka bumaha na naman. Gawa ng mga sunod-sunod na pagbaha ay talagang lumabas ngayon sa usapan ng bayan at sa ating mga kwentuhan, lumalabas ang galit ng mga tao pagdating sa korupsyon, sa flood control projects. Kasi halatang halata naman eh. Siguro napanood nyo naman yung privilege speech ni Senator Lacson. Nakakakilabot. Nakakilabot sa probinsya ng Bulacan, sa probinsya ng Mindoro Oriental. Talagang, at alam ko, hindi lamang yon. Alam natin yon. Nung naglabas ang Pangulong Marcos ng website na isumbong sa Pangulo, at tiningnan ko yung mga projects na nandito sa paligid ko, na di umano ay mga flood control projects. Parang wala naman akong napapansin na gano'n. Maaaring hindi lang ako namamasyal doon sa mga lugar na yon. Pero parang iisipin mo kung ganun pala na marami ng milyon, bilyon-bilyon ng piso ang itinapon para sa mga construction na yan, eh bakit hanggang ngayon man ang lugar na binabaha? At nakita nga natin na maraming katiwalian, may mga ghost projects, may mga, Diyos ko, nakita mo doon sa Mindoro, Diyos ko, eh parang napakanipis ng palitada eh, parang yung loob ay lupa lang. Doon sa amin sa bayan namin sa Buhi, nagkaroon ng flood control project di umano yun na parang ginawa pang boulevard. Yung culvert na dapat sana ay 3 meters, dapat sana ay 5, ginawa lang 3. Eh yun ay palabasan ng bunganga ng ilog. Eh paano yun pag malakas ang ulan, hindi naman basta-basta makalabas yung tubig doon. Tinitipid. At sabi nga ni Senator Lacson, ito ay isang usapin na kung saan may kupitan at kasama dito hindi lamang yung kontraktor, hindi lamang yung sa nasa DPWH, kundi yung mga opisyal ng lokal at maging sa nasyonal. Matagal ng kalakaran to. Nagagalit tayo dito. Kultura na natin to eh. Alam mo, nakapanlulumo dito pag nakakabasa ako ng mga tao na galit na galit sa korupsyon na ito. Tapos titingnan mo naman sila naman yung pagdating sa impeachment, sila naman yung galit na galit at ano daw, bakit daw isisilipin yung confidential and intelligence fund ni Sara Duterte.
Yung mga ganun, yung paggamit ng mga fictitious na pangalan, sa kanila hindi korupsyon yun. Kaya minsan matatawa ka na lang eh. We deserve what we get eh. Sa totoo lang. Kasi ang tao very relative ang galit. Kapag kakampi ang inaakusahan ng katiwalian ay defensive. Kaya kayong mga Duterte supporters, pwede ba ako tigil-tigilan nyo sa kareklamo tungkol sa korupsyon? Kasi pagdating sa korupsyon ng mga Duterte, pagdating sa mga alegasyon na sila ay nangungurap din at nanguha ng pera, ay defensive kayo. Sa halip na gusto nyong paimbestigahan, wala na kayong moral standing ngayon para magpaimbestiga sa flood control project kung hindi nyo gustong imbestigahan at matuloy ang pag-iimbestiga kay Sara Duterte sa impeachment court. Kaya nga itong sa mga senador, parang sabi ko, bakit, parang ako'y ano eh, parang sabi ko lahat itong mga nagsasalita na ito ngayon, maliban kay Senator Lacson, kay Senator Hontiveros, at saka si Senator Sotto, lahat naman nagsasalita diyan na talagang nakikita daw nila, kinikilabutan daw sila sa mga flood control projects ng mga ano, kayo binoto nyo na i-archive ang impeachment complaint na kung saan isa sana sa mga paraan para malaman kung totoo yung alegasyon. So ako nagagalit ako doon sa the fact that these senators are standing up and saying that they are against corruption when in fact not too long ago they have voted not to investigate in their capacities in impeachment court, not to hear. Di ba? Nakakagalit yun. Kung magsasalita sila, turo ng turo sa congressman. Alam ko wala akong, hindi ko kinakampihan ng mga congressman. Alam ko marami dyan ang corrupt din. Okay? Kaya yung mga tao na bumoto din laban kay Sara Duterte para ma-impeach, iisipin din ninyo, kayo ba ay malinis ang kamay? Hindi ba? Paano nyo magkakaroon ng kayo ng moral suasion na iboto nyo na para ma-impeach si Sara Duterte? Eh kung kayo mismo ay sa pagdating sa mga pangungupit, ay kayo ay guilty din pala. Pero yan ay sa Kongreso, sa House, ay sa Senate, ano naman ang masasabi natin sa ngayon ay naghuhusga? Na parang mga malilinis ang kamay, samantalang pagpalagay ng hindi kayo kasama doon sa nangungupit, pero the fact na ayaw yung ituloy yung impeachment. Kaya ako'y tigil-tigilan nyo. Di ba? Si Senator Marcoleta, siya ang Blue Ribbon Committee Chair, eh siya ang nag-motion to dismiss. Hindi ba?
Si Senator Joel Villanueva, si Senator, di ba nagsasalita sila ngayon? Yung mga tao na kinikilabutan daw si Senator Pia Cayetano, di ba? Lahat sila nagsasalita ngayon. Narinig ko doon sa pagkatapos ng privilege speech ni Senator Lacson. Na para bagang sila huwag niyo sabihin na ngayon nyo lang alam. Matagal nyo nang alam yan. Doon nakakagalit eh, kasi you could have done before something. Now, it's basically, look at this. If you're going to be consistent about it sa Kongreso, kunyari sa House, magkakaroon kayo ng investigasyon ngayon, yung tri-committee nyo, magiging bilib ako sa inyo kung kapwa nyo congressman, pwede nyong gisahin at pwede nyong i-contempt o dalhin nyo sa ethics committee. Kasi matatapang lang ang inyong mga mukha kapag ordinaryong mamamayan na katulad kung gusto nyo i-contempt. Di ba? Sa Senado, lalabas talaga ako na talagang believe sa inyo kapag mismo kayo ngangalanan ninyo ang kapwa nyo senador na nangungupit o kaya hindi man corrupt. Eh mismong Senate President ninyo eh. Nanguha ng 30 million na kontribusyon mula sa isang kontraktor. Hindi ko sinasabing kinurap niya yon, pero bawal yon eh. That is bawal. Bawal yan sa campaign laws. Bawal yan sa Omnibus Election Code. Hindi pwedeng magbigay ng kontribusyon ang isang kontratista ng gobyerno at a time na meron siyang kontrata sa gobyerno. Kahit anong balibaligtad mo dyan, eh, kasi hindi lang naman si Escudero dyan, pati yung majority floor leader, si Joel Villanueva, na galit na galit na binabaha ang Bulacan. Hindi ba? Nanguha din siya ng 20 million sa isang kontratista na parang National Housing Authority yata yung project. Bagamat hindi yan sa flood control, yan ay forma pa rin ng paglabag sa batas. Talamak na tong kulturang ito ng katiwalian. Hindi lamang sa flood control projects. Kung minsan nga iisipin mo, masama mang sabihin, nagpapasalamat tayo at nagkasunod-sunod ng baha eh. Pagpatawad na doon sa mga nasalanta. Paumanhin doon sa mga namatayan o kaya paumanhin doon sa mga nasira ang bahay. Pero sa totoo lang, nagkaroon ng benepisyo yan eh. Dahil sa sunod-sunod na pagbaha, pinag-uusapan natin sa ngayon. At nalalantad ang pagkakapalan ng mga mukha ng mga ito, mapa-congressman yan at mapa-senador, na ang tatapang mag-imbestiga. Tingnan natin. Ako hindi pa ako ayoko sana magsalita ng tapos. You know? Sana itong ipakita nitong mga taong ito sa Kongreso, meron silang trilateral committee. Mismo si Sandro Marcos na nagsabi, paano natin imbestiga natin mga sarili eh. Sige, gawin nyo yan, ituloy nyo yan. Kahit tutol dyan ng iba, katulad ni Representative Leila de Lima. Ituloy nyo yan, pero ipakita nyo sa bayan na seryoso kayo, na hindi kayo mag-whitewash. Na kahit kapwa nyo mga congressman ay inyong sisitahin.
Hindi yung kung sino-sino lang. Patunayan ninyo at bigyan nyo ng, huwag ninyong bigyan ng armas sa mga diehard Duterte supporter na sabihin sa inyo, magaling lang kayo kapag si Sara Duterte ang gusto niyong sitahin. Pero pag hindi na, pag sila kayo na, ay ano na. Di ba? Di ba? Panahon na to para patunayan nyo na kayo ay walang sisinuhin. Ang Senado, utang na loob, pwede ba? At least ang House nag-impeach kay Sara Duterte, gustong panagutin. Eh kayo, maliban dun sa mga bumoto ng archive, ng opposing sa archival, anong ginawa ninyo? Yung pagkakataon na sana ay narinig ninyo. Di ba? Ang katotohanan, sapagkat ang mga alegasyon kay Sara Duterte ay korupsyon din. Forma ng korupsyon, sapagkat kung totoo yung mga alegasyon sa kanya, abay, milyon-milyon ding pera ng confidential fund yun na kung saan-saan nagastos. Pero hindi, gusto nyo pa nga i-dismiss eh. Huwag lang i-archive eh. Di ba? Ni hindi nyo pinagbigyan, ayaw ninyo pang tingnan. Ayaw nyo pang mag-imbestiga. Di ba? So please, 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 you know, it's not, the corruption in this country is not just because of flood control. It's a big one, but there are others. Dahil pag nagsasara ang isip ninyo, ayaw ninyo mag-imbestiga sa ibang forma ng korupsyon, para na rin yung itinolerate. At andyan din yung mga mamamayan, lalo na itong mga diehard Duterte supporters, na para bang galit na galit sa korupsyon, kung sino-sino itinuturo. Eh bakit daw ang House? Di ba si parang Pangulong Marcos? Eh pero pagdating kay Sara Duterte, di ba? Todo-todo ang tanggi. Todo-todo ang pagtatanggol. Umayos nga tayo. Umayos tayo. Malaking problema natin. Mabuti na lamang at least ngayon, kahit hindi perpekto si Pangulong Marcos, sinimulan ng paggulong ng mga investigasyon ganito. Huwag nating sayangin itong mga pagkakataong ito para mailantad na kung sino yung tiwali. At tayo naman, mga mamamayan na bumoboto, mag-isip-isip na tayo. Huwag na natin iboto tong mga to. Di ba? Mahiya naman tayo sa sarili natin. Mahiya tayo sa ating mga anak at sa mga susunod na salinlahi. Yung mahiya naman kayo na sinabi ng Pangulo, hindi lang yun para sa mga kurap eh. Para rin yun sa atin. Mahiya tayo sa mga susunod pang henerasyon sa atin. Gumawa na tayo ng hakbang ngayon. At masisimulan natin yan para sa pagiging objective, pagiging rasyonal, kahit pa kakampi mo yan, kahit pa ibinoto mo yan, kung napatunayan na nagkasala o kung merong mga alegasyon, kasama ka dapat sa sumisigaw na dapat imbestigahan.
So yun lamang po. Sana po nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso at napabagong panahon sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Weekend po bukas, wala pong pasok. Sa Lunes, meron tayong usapang politika kahit holiday sa Lunes. Sige, maulan uli ngayon sa mga lugar sa Luzon, ha. Mag-ingat-ingat po tayo. Sana huwag nang bumaha. <laughs> Ay, nako. Anyway, ingat tayo lagi. Lagi yung sinasabi. UP naming mahal. Animo La Salle, have a safe, a dry, and enjoyable weekend ahead of you. See you Monday. Bye for now.